Kakapanibago yung manobela ko. Good morning guys. Nga pala, bago ang lahat, Xustv again. Sa mga hindi pa nakasubscribe, subscribe kayo sa aking channel. Paramihin natin yung ating <laughs> subscriber. At nang magkaroon din ng katuturan yung ginagawa natin. <laughs> So ngayon wala tayong long ride. Sunday, pero hindi ako nag uh, plano na mag long ride ngayon. Ang gusto ko lang gawin ay uh, bisitahin yung aking uh, mother. Dahil sa matagal na akong di nakabisita ron sa kanila. And isa pa, next week kasi ay magkakaroon ng long weekend. So ngayon ay uh, hindi muna tayo maglo-long ride dahil alam niyo na pag nag-long ride tayo magastos. O, paghahandaan muna natin yan. And then also, kakaayos lang itong motor natin ulit. Kagaya ng nakaraang naging problema natin dito nung nag-long ride tayo papuntang Bicol, ganoon na naman yung naging problema niya. So simula nung pinagawa natin, eh bumalik yung kanyang problema. And pina-check natin siya kahapon, pinaayos natin, nakita na hindi umaluwag yung ano, yung higpitan ng uh, knuckle bearing. Eh, hindi ko alam kung anong tawag doon, pasensya nyo na. Maluwag siya. So hinigpitan ng uh, mekaniko na pinagpagawaan natin. Ang unang nakita nila rito na naging problema is yung uh, unahang gulong natin, yung bearing sa unahang gulong natin ay basag na. Na uh, hindi maiiwasan gawa ng marami tayong dinaan ng mga lubak. So ang hirap, ang hirap iwasan, lalo na pag nagulat ka, no? Nagulat ka sa uh, lubak na masasalubong mo, hindi ka na makakaiwas. So diretso mo na lang. So ayun, nagkaroon ng basag yung ating uh, unahang gulong, yung bearing ng unahan nating gulong. Buti hindi yung mags, yung bearing lang. Tapos uh, yung dating problema nito na akala ko sa may knuckle bearing yung basag ay uh, Konting higpit lang pala. So ito ngayon na uh, nahigpitan na siya. Wala na akong nararamdaman na uh, katok. Kada magpipreno kasi ako sa unahan, nararamdaman ko yun eh. Naririnig ko eh. Ang lakas ng uh, katok niya. Uh, akala nga nung mekaniko dun lang sa may bearing na uh, pinalitan niya. Nung tinesting niya, eh hindi natanggal. So yun, chinek niya ulit. So yun nga, hinigpitan. So nung hinigpitan, ito na ngayon. Naninibago ako sa manubela natin <laughs> kasi parang medyo matigas siya. Pero okay lang naman kasi pa para siyang naka ano, para siyang naka steering damper. Ayun. So kahit bitawan ko siya, hindi ako natatakot na <laughs> hindi ako natatakot na mag-wiggle kasi medyo ano siya. Medyo yun nga, parang naka steering damper. Hindi siya mag-wiggle. Okay, pabor pa rin. Pabor pa rin sa atin yun. Mas gusto ko nga yung ganito. Ayun. So ngayon ay pupunta lang tayo ng Rodriguez Rizal. Bakit ba yung unang yuko tong cover ko? Ay, yung aking helmet. Pupunta lang tayo ng Rodriguez Rizal para bisitahin yung mother ko. Actually, may gusto rin akong puntahan dito sa Rizal eh. Napakaraming uh, magagandang lugar na pwedeng ano rito puntahan. Kaya lang wala lang talaga akong time. Wala lang talaga akong time na puntahan siya. Pero one day, one day mabibisita ko rin tong mga lugar na to. Maraming magandang lugar dyan. Puro bundok. <laughs> Tapos may mga falls din. Ilog, uh, ano pa ba? Kapag ka nagkaroon ako ng mahaba-habang time, pupuntahan ko yan. Hindi lang time, pati budget. <laughs> Kasi alam niyo mga tol, uh, hindi lang basta makabiyahe tayo o may panggas tayo, eh pwede na tayong bumiyahe. No, kailangan ay talagang paghahandaan natin yung panahon, uh, pera. Hmm. Marami tayong dapat na uh, intindihin bago tayo makabiyahe. Gusto ko sana pumunta ng ano ngayon, ng Kaybiang. Malapit lang naman siya, Kaybiang lang yun. Tapos gusto kong dumiretso ng Nasugbu. Kaya lang, syempre, kakaayos lang ng motor natin. Ayoko muna siya <laughs> laspagin. <laughs> Dahil pinaghahandaan natin yung long ride eh.
May speed limit nga pala rito. <laughs> Hindi tayo pwedeng magmadali. <laughs> May speed limit nga pala. Nakakalimutan ko. Gusto ko yung takbo ng motor ko ngayon, ha. Hindi pa siya na-change oil actually. Um, kasi nasa seven hundred kilometer pa lang naman yung tinakbo niya simula nang huli ako nagpa-change oil. Kaya paabutin ko muna siya ng one thousand five hundred kilometer. Kasi ang nilagay natin dito na oil ay ano eh, uh, fully synthetic. Pang big bike na langis. Mas okay siyang gamitin kaysa dun sa mga semi-synthetic or ibang uh, oil. Uy, grabe, lubak ah. So mas okay gamitin yung fully synthetic. Kaya dito sa mga katulad ko na naka Euro din, Marvel, uh, suggest ko gamitin nyo yung fully synthetic. Unang-una, ang benefits ng naka fully synthetic ay mas malayo ang pwede nating itakbo. Mas matagal tayo bago makapag-change oil. Napakaganda pati ng uh, performance ng uh, response ng makina natin sa fully synthetic. Hindi ko alam ha, hindi ako expert. Pero yun lang yung uh, naobserbahan ko simula nang nag fully synthetic ako na langis. Ayoko lumagpas sa sixty kilometer dito, baka ako mga tiyempuan. Ah, sixty, sixty-five siguro. Babagalan ako sa takbo ko. Kung sixty lang. Hindi ako sanay. <laughs> Oh, dito na rin yung mga nagtitinda. Nakaharang na sa kalsada. Ahahay, ahahay, ahahay.